Buenos dias, damas y caballeros. Okay, may sound tayo. Ah, ayan na, mga lumalabas na yung mga conspiracy theories. Luma- lumalabas na yung mga usapin ng mga backdoor negotiations, mga galawan uh, ng mga D D S sa Supreme Court. At ngayon, the accusation is com- coming from uh, no less than former Inquirer uh, columnist at taga Mindanao rin ito, taga Cagayan de Oro, na si Antonio Montalban. Columnist rin ito ng Rappler. At uh, siya, uh, based sa Europe siya, uh, kaya medyo matapang <laughs> siya. At siya rin yung uh, uh, nagka-interview ng exclusive kay uh, kay uh, uh, Lascañas, Arturo Lascañas, yung uh, D D S ni Duterte dati na naging state witness na sa I C C. At siya rin yung, yung nakausap, naka-interview kay Matobato dyan rin sa Europe. So may bagong expose siya ngayon. In fact, uh, as early as uh, July twenty-four, ha, sinabi na niya sa, sa post niya sa Antonio Montalban uh, Facebook page, sabi niya, there will be no more impeachment trial. Na, nakuha na niya, na, na scoop na niya na wala talagang uh, impeachment trial. Ah? At uh, meron daw mga sources sinabi sa kanya na the reason daw, tulad yung sinasabi rin natin dati, na the reason uh, pinatagal ni Chiz Escudero, dinelay ng dinelay yung uh, uh, trial ng impeachment, ha, ay uh, dahil hinihintay nila. Alam nila na na uh, yung mga yung twelve Duterte appointees sa Supreme Court ay gagalaw talaga to save Sara Duterte by declaring the impeachment uh, complaint as un unconstitutional. Uh, Uh, at uh, sabi pa nga niya, uh, kwan daw ito, na-commit na daw itong uh, itong twelve, uh, twelve justices kay Sara yung boto nila. Ha? At ito itong sinabi niya, ha? At and I quote, twelve justices will vote for its unconstitution, unconstitutionality. All twelve are Rodrigo Duterte appointees. The insider said it was Bong Go who managed the loyalty of these justices. Go was a beneficiary of Escudero's budget insertions. So, as early as July twenty-four, bago pa lumabas yung Supreme Court decision, sinabi na niya twelve Duterte appointees will declare it illegal, uh, unconstitutional. At si Bong Go ang gumalaw. Ang ginamit niya the word manage. Eh. O kayo nang bahala isipin kung ano yung manage. Manage, hawakan mo. Ha? Galawin mo. Manage, di ba? Uh, ayusin mo. <laughs> Baka magalit sa ating Supreme Court. Basta kayo na bahala mag-fill in the blanks kung ano ba. Ayusin mo, bigyan mo yan ng white rabbit, bigyan mo yan ng chiclet, bigyan mo yan ng, ng Mary Grace na mga cake, ganon. Or bigyan mo yan ng Jollibee, isang bucket ng Jollibee, Jollibee, isang truck ng Jollibee. Kayo na bahala kung anong ibig sabihin ni, ni Antonio Montalban doon sa manage na word. Ha? Manage the loyalty of these justices. So para maging loyal sa kanila, si Bong Go ang gumalaw. At sabi pa nga ni Montalban, eh, di ba ito rin si Bong Go ang nakatanggap ng uh, three billion insertions from Chiz Escudero. So, so kayo na bahala mag uh, mag uh, dikit-dikit yung uh, yung uh, yung kung ano man, kung ano man naganap. Tumanggap si Bong Go ng insertions ng three billion, siya nag-manage sa mga justices, uh, binigay ng White Rabbit, mga isang sako ng White Rabbit, ganon, or chiclet, ganon, or cakes, Mary Grace cakes, or pati Piattos pa, snacks, lifetime supply of Piattos, ganon. Ha? Uh, <laughs> so, so ito ang sinabi ni Montalban, ha? At siguro ito yun, siya yung kakasuhan nila, kwan eh. Siya yung kakasuhan nila nila Topacio na sas, may sasampulan daw na kasuhan nila na umatake sa Supreme Court. Baka ito na si Montalban. Ito lang problema nila, based in Europe na to. Ah, kaya matapang siya gumawa ng mga expose. Ah, kasi nasa nasa Europe na siya, beyond the reach of the Philippine uh, laws na siya. Baka uh, kuwan na siya doon, citizen na siya doon.
At, at explaining kung bakit yung, yung uh, Pinoy appointee na si Senior Associate Justice Marvic Leonen ay uh, bumoto rin along with the twelve with the twelve uh, Duterte justices, appointed justices. Sabi ni Montalban, and I quote, "But there's a catch. The, the ponente of the decision, yung gumawa ng decision, yung sumulat, will be Senior Justice, Senior Associate Justice Mardi, Marvin Leonen, an Aquino appointee. Escudero has promised a reward." O si Escudero pa talaga, pati si Bong Go ang gumagalaw. "Leonen will be Vice President Sara's, Sara Duterte's appointee as Chief Justice." Wow, Chief Justice, ha? At sixty-two, Leonen still has eight years to go before retirement. He turned seventy in twenty thirty-two. Wow! So yan pala, ha? Kasi dapat uh, hanapin, hindi yan, hindi, hindi uh, sa politika o tulad ng sinasabi ni Montalban, kahit sa justice system, meron yan tit for tat eh. Paano naman ako? Paano naman? Ano naman kapalit niyan? Iboboto ko yan. Ano makukuha ko dyan? Ano sa akin dyan? Ganon, according to him, eh. According to him. So, uh, malinis naman ito si Justice Marvic Leonen. Ah, so, sa narinig natin sa mga sa Supreme Court. Pero dahil hindi siya makuha ng chiclet at saka ng uh, niyang Mary Grace Cakes at saka Piattos, prinami sa kanya ni Escudero, according to Montalban, ha, hindi ako ha, according to Antonio Montalban, prinami sa kanya ni Escudero na siya ang magiging Chief Justice sa Supreme Court kung nanalo si Sara as President. Bata pa siya, may eight years to go pa before retirement. Pwede mangyari yan. Ha? One pa lang siya sa twenty twenty-three. Uh, mayroon pa long uh, five years to go. Ah, sa twenty twenty-eight, from twenty twenty-eight. At uh, yun, uh, sabi niya, two justices will dissent, pero eventually on leave, naging on leave ito si Chief Justice, yung two justices. So dito, uh, sabi niya, uh, hindi, hindi pa niya sure that time kung ganito ang, ang, ang maging ruling ng Supreme Court. Pero sa, kung ganito daw, sabi niya, dapat uh, uh, gumawa na tayo. We will, we should be watchful sa ganitong sitwasyon. O ganito na nga ang nangyari. Ah, ganito na nga ang nangyari. O, sabi pa nga niya sa panghuli, sabi niya, kung mangyari ito, si Marcos will eventually become a lame duck, wala nang power na presidente. Pero sabi niya, tingnan natin kung paano mag-respond dito si President Marcos. So, tama rin siya. Kasi dito nagpapakita talaga na hindi na si Marcos, si President Marcos ang, ang in control sa bansa. Especially sa nangyayari uh, sa dito sa impeachment trial, wala na siyang control sa Senado, uh, kasama na yung well, uh, natalo siya or uh, uh, very poor yung showing niya sa twenty sa pagsuporta niya sa sa uh, mga administration candidates in the last uh, senatorial election. So parang lame duck na talaga, wala nang wala nang power. Parang dekorasyon na lang diyan sa Malacanang. Sabi niya, tingnan natin kung paano mag-react si Marcos. So hindi pa nag-react si President Marcos, pero meron tayo nakuha interview ni uh, ni Undersecretary Claire Castro kung saan sinasabi niya, oh, nawala. No, bakit yun nawala? Kung saan sinasabi niya na na hindi hindi uh, hindi happy ang Malacanang sa desisyon. Sabi nga ni Claire, parang mali, parang mali. So kung ganito ang posi- siyempre si Claire Castro, hindi naman siya, she will not take this kind of position kung walang clearance sa presidente. So pwede natin sabihin hindi happy si President Bongbong Marcos. Uh, ngayon, the next thing to ask, anong gagawin ni President Bongbong Marcos? Okay, hindi siya happy sa desisyon. What are you gonna do about it, Mister President? Mamaya, malalaman natin kung meron ba siya sa SONA na pabomba na parang pati pa kwan, parang konting pahapyaw sa mga senador. Sana i-expose niya yung mga katiwalian, hindi lang ni Chiz, hindi lang kwan, o sabihin niya, imbestigahan niya ito. Hindi lang yung kay Chiz, hindi lang yung kay Bong Go, kay Bato, pati yung twelve million ni Joel Villanueva, pati yung three billion ni Bong Go, twelve billion kay Joel Villanueva, at nine billion kay Chiz Escudero. Sana ganun ang sasabihin niya. O, tingnan natin, ha, tingnan natin mamaya sa SONA. Pero kung wala siyang sasa, uh, gagawin ng ganyang pahayag, pu- kung puro palembot-lembot at puro puro positive yung sasabihin niya, eh wala na talaga. Uh, ibig sabihin, takot na takot talaga siya kay Sara. Uh, baka ito na yun, ito na yung sinasabi ni Sara na bloodbath. Ha, imagine, una, kwan, unanimous. Ito na yung bloodbath ni Sara. Ha, na hindi lamang aabot sa kung sa sa trial yung impeachment. So pakinggan natin yung yung uh, view ni Claire Castro, and uh, thank you uh, D C M M for this audio. Hindi na natin i-play yung video, baka ma-copyright tayo.
Morning, Chris. Good morning, Victoria.
Ma'am, nabasa na po ba ng Malacanang yung ninety-seven pages pala na desisyon ng Korte Suprema?
Ah, uh, pahapyaw lang, medyo mahaba, eh, busy ako. Na. <laughs> Pero yung highlights naman ay uh, alam naman na.
Opo. Opo, and ano nga po ulit ang ah, siguro komento or posisyon po ng Malacanang dito dahil ang taong, marami po sa publiko ang hindi satisfied doon sa naging desisyon po ng Korte Suprema.
Well, ah, uh, syempre, al- alam naman natin kung sino ba ang, ang final arbiter, 'di ba? Kundi ang Supreme Court. Okay, uh, iba kasi yung nirerespeto mo ang desisyon ng Supreme Court, iba naman yung pinaniniwalaan mo ba kung tama ba yung desisyon ng Supreme Court.
Mm.
So, magkaiba 'yon, 'di ba?
Mm. Opo.
So may mga pagkakataon na masasabi natin na, uy, mukhang mali ang Supreme Court dito dahil mukhang hindi nasunod yung mga dating jurisprudence. Pero kapag nagsalita ang Supreme Court, wala tayong magagawa kundi respeto ito.
Mm. May sentimiento na po ba or ah, reaction ang Pangulo kasi isa po doon sa articles of impeachment na na-declare na unconstitutional yung ah, naging pambabanta di umano ni V P Sara kay Pangulo, kay First Lady, pati kay Speaker Martin. Eh kung gano'n po ang naging desisyon ng Korte Suprema, ano po kaya ang siguro naging reaction po ng Pangulo doon?
Hindi, ito naman kasi, no, Christian, hindi naman kasi ina-absuelto. Maliwanag naman na sinabi ng Supreme Court na hindi naman nila ina-absuelto si uh, Vice Presidente sa anumang ginawa niya.
Mm. Mm.
Ito ay more on technicality. Okay? Uh, pero itong pagdi-dismiss ng uh, Supreme Court sa impeachment or yung pag um, pag-favor sa petition nila Vice Presidente ay uh, more on technicality, hindi pin, hindi na absuelto yung ginawa na anumang ginawa, kung krimen man to, <laughs> hindi, hindi siya na-absuelto.
Mm.
Pero sabi nga sabi nga ng karamihan, okay, hindi naaayon yung mga nasasabi sa decision ngayon, hindi siya naaayon sa mga jurisprudence na nakaraan,
Yun.
Mm.
especially one-year bar rule.
Mm.
So, di ba sabi naman ng Pangulo ever since, dapat ang lahat ay uh, proseso, sa tamang proseso.
Tama.
So, ang tanong ba, yung decision kaya ng Supreme Court ay nasa tamang proseso?
Good point.
So, maybe legally, magiging correct ito dahil uh, lahat ng magiging decision ng Supreme Court ay magiging law, part of the law of the land.
Mm. Mm.
Di ba? Pero sabi nga nila, hindi lahat ng sinasabi ng Supreme Court ay tama dahil may mga pagkakataon, may mga dissenting opinion nga.
Mm.
At minsan nababali, katulad doon kay Francisco case and Mercedes Gutierrez case
Opo.
Opo.
about the one-year bar rule. Mukhang minodify dito, na-modify dito ng Supreme Court. So at the time na ginawa ng House of Representatives itong uh, uh, articles of impeachment, ito'y umaayon sa rules noon at sa batas.
Mm.
Pero naiba. So, ang daming question.
Yan.
Judicial overreach, judicial legislation. So, ganun lang.
Opo. Ma'am, do you share that same sentiment na hindi nga po nasunod yung jurisprudence? Kasi may ibang nagsabi na nga na yung Francisco na desisyon ay ah, hindi yun yung ah, parang nagkaroon ng panibagong desisyon ng Supreme Court.
Ah, uh, siguro, ang magiging sentimiento lang naman dito ay bakit hindi nasunod?
Yun.
Mm.
Dapat hindi nasunod yung dati ng uh, doktrina,
Hmm.
Mhm.
principles behind Francisco case and uh, Merceditas Gutierrez case.
Opo.
Kung saan, pag sinabi nating initiation ng complaint, no, eh, it means filing and referral.
Tama.
So referral to the House uh, Committee on Justice.
Opo.
Dito kasi maliwanag, wala namang referral.
Filing lang.
And uh, kung mapapansin nyo, meron din sinabi si uh, Justice uh, Carpio tungkol sa timing.
Mm.
Correct.
Kasi mas naunang final sa Senate yung uh, fourth complaint at yung tatlo ay lumalabas na hindi inaksyonan, pero ang sabi nga daw ng Supreme Court, it would be considered as dismissed or terminated upon um, upon what's the word?
Mm, inupuan.
Uh, adjournment.
Mm.
Okay, sige, very technical na yan. Pero yun ang klaro, ha? So, mal- tingin rin ng Malacanang, mali yan. Mali talaga. Mali ang timing, mali ang ruling. Uh, kinontra nila at dinisregard nila yung decision nila sa Francisco uh, uh, at Merceditas Gutierrez cases. Uh, parang in short, nagtumbling-tumbling talaga para lang i-accommodate, para lang paboran si Sara Duterte. Tama yung sinasabi ni ni Mister Uh, Montalban sa kanya, sa Facebook post niya. Antonio Montalban, ito yung kanya, oh. Ito yung pwede pwede niyo rin i-check. Ito yung kanya, oh. Uh, yan siya, oh, Antonio Montalban. So tingnan niyo na lang yung ganyan klase kwan, Antonio Montalban. Uh, i-check niyo na lang. Maganda yung uh, yung uh, uh, pinost niya. So mukhang uh, ku given yung kahit yung observation ni Claire Castro, mukhang uh, pasok na pasok sa sinabi ni uh, ni Montalban na gumalaw talaga. Sinong gumalaw? Si Bong Go at saka si Chiz Escudero. Ha? Pati may promise pa na na Chief Justice position sa sana matinong matinong uh, justice na si Marvin Leonen.
Ayan. Uh, si Paul Vincent, may uh, uh, thank you Paul ah, for the support uh, for independent and truthful vlogging. Sabi niya, mukhang nagkakaproblem sa P R kasi mga D D S. Marami nagagalit sa S C decision plus na mukhang duwag ang mga Duterte kahapon. Good P R from General Torre. <laughs> Torre for President. Oo, yan na lang ang kuha natin eh. Yan na lang ang pag-asa natin. So, tingnan pa natin, ha? Paul Vincent Lim, tingnan natin mamaya. Sana naman, meron naman na sasabihin si President Bongbong Marcos na kahit paapyaw na pangkontra dito sa Supreme Court ruling kasi umaasa ang tao for kasi marami sinasabi, ay hindi, okay lang yun, positive lang sasabihin niya mamaya. Uh, pag-usapan lang niya about mga program niya, magkakaroon ba siya ng program kung kalahati ng mga pera ng, ng tao na pupunta sa bulsa ng politiko? Anong program magagawa niya? Anong medisina mabi-, mabibigay niya sa mga tao? Ayong, anong ayuda mabibigay niya sa tao? Anong eskwelahan maitatayo niya? Anong computer maibibigay niya? Anong assistance sa farmers maibibigay niya? Kung malaking porsyento ng pera ng gobyerno napunta sa katiwalian. Kaya uh, mas uh, kasing importante itong bagay sa mga accomplishments na sasabihin mamaya ni President Marcos. So let's see. Kung wala pa siyang uh, wala pa siyang uh, deadma pa siya dito sa sa very serious issue na ito, eh mamaya sa SONA speech niya mga four to five, eh talagang lame duck president na talaga siya. At uh, kung maamo pa, kung maamoy yan ng mga politiko na parang shark, kung nakikita nila may dugo na ang presidente at si Sara napakalakas, lilinya na yan kay Sala, Sara. At uh, baka delikado pa si President Marcos ang ma-impeach sa bandang huli. But that is for another topic. Ha? So at dito na muna tayo dahil uh, inaabang pa natin ibang mga issues. So thank you very much everyone for watching. Thank you very much for joining me in this vlog and see you in my next vlog.